Ay, nilalapit na.
Tingnan mo ilang minutes. Kahit 10 minutes na.
16. 17.
Okay na. Cancel mo na.
Ito?
Oo.
Right.
Good morning. Good morning.
Ayan na, ayan na, lumalabas na ang haring araw. Uy. Grabe, ang init, oh.
Parang init na, ano?
Oo.
Good morning.
Ayan, makikita mo parang umaapoy siya, oh.
Haring araw.
Parang gumaganon-ganon, oh. Sa Manila, hindi mo na makikita yan, ganyan.
Parang candy, no?
Bolang kristal. Ilang minutes?
Silaw. Kaya sunglass dinala ko. Jogging na din mahuli ni Sabi niya, magja-jogging daw. Teka lang muna, nagliligo pa ako.
<laughs> Ay. Ganda ng Gagayahin ko din yan. <laughs> Ako din. Ito po yung hotel nung Yolanda na pinasok na ng tubig. Yung mga guest niya na dumadaan na sa bintana, oh. Ngayon, ang ganda na uli. Buhay na buhay. Ayan, oh. Ganda. Parang walang nangyari. Kasi yan po ang dagat, oh. Ang lapit lang kasi sa hotel.
Ito, bago lang tong biwok na to. Bago lang daw to gawa. Ayan, si sister, oh, bumaba na doon sa pangpang. Nagsawsaw na si sister doon. Tulak mo, Bian! <laughs>
Ang dami nang naliligo.
Maganda maligo sa umaga.
Ang dami nang naliligo doon, oh.
O, dapat nagdala ka na na paligo. Yan, naghuli na siya ng ano, isda. Dapat nagdala ka binwit.
Upusin na kayong dalawa, te.
Ha? Dami isda.
Dala kayo, huy. Ay, ang ganda, oh. Dito sa gitna.
Sa church ng Palo Cathedral. Dito inabutan sila Aniber nung ano, Bagyong Ondoy.
Ayun yung pangalan, no? Metropolitan Cathedral.
Ayun. Tabi-tabi po. Pupuntahan namin yung pinaglibingan ng mga namatay yung nung Yolanda. Dito po yun, oh. Ayan, yung mga angels na yan. Ayan po, oh. Yung mga cross. Tabi-tabi po.
Ayan, oh. Hukay ng malalim.
Ah, lahat-lahat sila dyan.
O, dyan, silang sama. Kasi mass grave na.
Sama-sama na dito sila noon, oh.
Tapos yung mga pangalan nilagay dito. So, kung sino-sino ang mga nandyan. Nilagay yan.
Dito yun lahat sila noon tinabunan, di ba?
Santo niya.
Lahat na sama-sama na eh.
Oo. Sama-sama, mass grave ang tawag.
Kasi nabubulok na, di ba?
Oo. Tapos kung sino nandyan, ilagay na lang yung mga pangalan dito. Hinukay lahat yan. Tapos, kaya ang mga pangalan nilagay lang dito.
Iba to. Kasi hindi naman daw nabilang lahat yung namatay eh. Di ba sa Tacloban din, marami din may mga cross-cross doon.
Mayroon doon. Diyan sa Tanauan din, may ganito rin. Mass grave.
Saan kayo dati noon? Di ba dito lang kayo nakatira?
Dito ko sa Laguna. Malapit lang.
Pero hindi umabot yung tubig dito. Pero sira-sira lahat ano.
Pero walang nakatayo.
Kasi ito yung
Ito nga, walang bubong yan eh. Bago lang yan. Bagong gawa na.
bagong gawa na yan eh. Kasi alam ko basak-basak yun ng Yolanda.
Pati ito.
Bumagsak yun yung ilaw sa loob eh.
Kasi nga di ba nandun sa loob yung newscaster sa loob.
Kasi laban niyo ber nga noon.
Yung natira na bubong, yung kabilang grave.
I-start na yung mass. Nagdasal lang po ako sa loob. Thank you for watching, guys.